Kapatid, wait lang, huwag ka muna mag-skip. Alam ko naman na may pinagdadaanan ka at lahat naman tayo may pinagdadaanan, may kanya-kanya tayong challenges na struggle sa buhay. Pero hayaan mo muna na ipagpanalangin kita ngayong araw ng linggo. Ibulong natin yung ating mga request sa Panginoon sapagkat yan naman ang gusto niya, yung i-share sa Kanya yung mga concerns natin sa buhay. At kung may pagkakataon ka, sapagkat araw nga ng linggo, sumimba tayo, kapatid. Philippians 4 verse 6, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Hayaan mong ipag-pray kita, kapatid. Manalangin tayo. Ito ang nais ng Panginoon. Manalangin tayo ng may pagpapasalamat at ipaalam natin sa Kanya ang ating mga kahilingan. Be anxious for nothing. Sa phrase na ito, kapatid, nais ipakilala ng Panginoon na walang purpose yung anxiety sa buhay natin. I-release mo ang worries and fears. Hindi tayo created to worry or to fear. Ginawa tayo para magtiwala sa Panginoon, sa Kanyang kabutihan at i-recognize natin ang Kanyang kapangyarihan. Control niya ang lahat ng sitwasyon. Magtiwala lang tayo. In everything by prayer and supplication, sabi ni Apostol Pablo, ay ilapit natin. Ilapit natin ang ating mga concern sa Panginoon, maliit man o malaki. Ilapit natin. Gusto ng Diyos na makipag-dialogue tayo sa Kanya at ang sarap nun, di ba? Diyos ang nangyayaya ng usap. Supplication ay yung request natin, earnestness and desperation na ipaalam sa Panginoon ang ating mga nais sa ating buhay. Thankfulness, ito ay crucial sa ating mga panalangin, kapatid. Speak our gratitude, ang pagpapasalamat sa Panginoon. Maliit man o malaking biyaya, dapat lang na siya ay ating pasalamatan. Pasalamat ka at may buhay ka at may pag-asa. Sapagkat yung iba gusto pa nila mabuhay pero nasa bingit sila ng kamatayan. Kapag tayo ay nagpapasalamat, yung focus natin ay nagsishift mula sa mga problema, nakikita natin ang kabutihan ng Panginoon sa ating buhay. Let your requests be made known to God. Ipinapakita dito ang importansya ng pagiging transparent natin sa Diyos sa ating prayer life. Gusto ni Lord na i-share natin sa Kanya ang ating mga challenges at struggles. Openly, sabihin natin sa Kanya at magtiwala tayo na Kanya tayong pakikinggan at magtiwala tayo sa Kanyang gagawin sa ating buhay. Eh kung iisipin mo at nanamnamin mo, eh di ba ang sarap na may Diyos tayo? Kaya pagsumikapan natin, mga kapatid, na palaguin ang ating relasyon sa Kanya. Tara, kapatid, manalangin tayo.
O Panginoon naming Diyos na makapangyarihan, as we come before you today, Panginoon, nire-reflect namin ang Philippians 4 verse 6. O Panginoon, salamat sa iyong reminder na kailangan naming i-release ang aming mga anxieties, huwag kaming mag-alala at huwag kaming matakot dahil ang aming mga problema ay nasa iyong capable hands. Turuan mo kami, ipakita namin sa iyo, sabihin namin sa iyo ang aming mga concern, maliit man o malaki. Bigyan mo kami ng tapang na magtiwala sa iyo sa lahat ng mga bagay na nagtatrouble sa aming mga puso. Lumapit kami sa iyo with boldness, knowing that you are inviting us to share our struggles. Salamat, Panginoon, napakabuti mo at niyayaya mo kami na makipag-usap sa iyo. At habang ipinapresent namin sa iyo ang aming mga kahilingan sa buhay, gusto naming magpasalamat. Salamat sa lahat ng blessings. Salamat sa hininga na nasa aming mga baga, sa pag-ibig sa aming pamilya at mga kaibigan, sa provision, sa blessings na binibigay mo sa aming buhay. Lagi naming i-acknowledge ang iyong kabutihan, Panginoon. Lord, bigyan mo kami ng kapayapaan that surpasses all understanding as we lay down our worries at your feet. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo that you are working all things together for our good. Kahit hindi namin nakikita at minsan hindi namin nararamdaman, batid namin ikaw ay kumikilos sa aming mga buhay. O Jesus, may we rest in your presence. Lagi naming maramdaman ang iyong presensya sa aming buhay. Isinasubmit namin sa iyo ang aming mga pangangailangan at kami ay confident na iyo kaming pinakikinggan and you care for us deeply. Salamat, Panginoon, for being our refuge and strength. O Diyos, O Diyos, sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pagkilala, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming inilalapit sa iyo ng buong puso. Nagsusumiksik kami sa iyo, O Lord, sa pamamagitan ng aming Diyos at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Salamat sa iyong suporta sa Run to You. Araw-araw tayong magsumiksik. Araw-araw nating hanapin ang presence ng Panginoon. Di ba ang sarap na araw-araw sa buhay natin kasama natin ang Diyos? Kaya magkita ulit tayo bukas.